Ito rin oh, may root rot. Kailangan tanggalin. Bulok na yung mga ugat niya oh. Eh, kaya pala hindi siya nabubuhay eh. Ginugupit ko yan oh. Yan. Para bagong bagong ugat niya sumibol. Saka natin huhugasan. Huhugasan natin muna din siya para. Kaya pala sabi ko ba, parang hindi yata lumalago. Eh, patay na pala ito, oh. Ayan, puputulin natin, ika-cut natin yan. Ika-cut natin. Kasi para siya gumaling. Oh. Ayan, pinutol na natin. Oh. Yung root rot niya kasi bilite ito eh, oh. Ayan, sira na kasi patay na yung dulo ng ano niya. Ito na yung natira, oh. Sabi ko, bakit ka ako nalalanta? Nalulunod pala siya sa lupa, sa ano, tubig. Kaya, yan na natin ulit. Ating ililipat sa iba. Ito guys, oh, hindi ko na pinakita sa inyo. Pinakatakan ko na siya ng kandila. Ayan oh, pinatakan ko ng kandila. Kita niyan? Tsaka doon sa kabila, nagkaroon pala siya ng root rot. Yung kasi nasisira eh. Yung ano, nabubulok yung ugat niya. Kaya ayan. Pinatakan ko ng kandila para siya tumubo uli. Tapos yung isang maliit, ganun din oh. Nilagyan ko. Kaya ako bumaba, yan oh, nilagay ko sa baba ko, inano. Yung mga ugat niya hindi mano, oh, hindi maayos. Tapos itatanim na natin siya. O over sa watering, sa pagdidilig ko. Eh, minsan, buhusan ko lang siya. Ay, di pala tama yun. Tapos yan, tatanim na lang natin dito. Para magkaroon siya ng bagong sulong. Ito, may mga bunot-bunot ito, tsaka may mga coco cube nilagyan ko. Ito na siya itatanim. Okay na. Natanim ko na siya. Ayan. Ayan. Dagdagan ko na lang siya ng lupa. May mga uling, may mga bunot. Nilagyan natin ng mga bunot. O, yun lang. Bye-bye.